Morning, mga idol. So karon, mga idol, human na mi biyahe sa mga estudyante, mga idol. Diyan na po mi sa merkado, mga idol, oh. Pura buyag, mga idol, ah, ubay-ubay mi diri, mga idol, oh. Atong dulo atong amigo atong mga idol, oh, gainom-inom na po siya extra juice. Oh, ga lain-lain ba atong duolon ko naman eh. Atong duolo ni mga idol. Are oh, amigo oh. Si Jiniski. Ah, humalay ang extra juice dayon. Oh, gahigda naman niya botelya.
Daw to sila.
Ay, lalis lagi sila ng pasahero kuno walay pasahero.
<laughs> Pasahero, walay pasahero.
Oo. Lalis sila.
Pasahero.
Ay, daghan. Eh, daghan man pilikab. Daghan pilikab. Ay, mga idol, oh. Amigo na ko nga maining musaya, oh. Kumana siya pamahaw, nangikiki naman.
Di ba rin kalabang ko na ron. Ikaw na po.
Nangikiki na, nangikiki.
Oh.
Ay, mga idol, oh, naglalis sila diri, mga idol. Naglalis, naglalis.
Unya kay ako asawa pa.